Nakita mo na ba na tinawag ni Hesus ang isang babae na aso? Totoo ito. Nakasulat ito sa Biblia, pero bakit nangyari iyon? Tara, intindihin natin ng magkasama. Baka, sa pag-unawa natin dito, maintindihan din natin ang maraming bagay na nangyayari sa buhay ko at sa buhay mo. Nakasulat ito sa Mateo, Kabanata fifteen, talata twenty-one, na nagsasabing, "At lumisan si Hesus doon at napunta sa mga bahagi ng Tiro at Sidon. At narito, isang babaeng Cananea na galing sa mga bayang iyon ang sumigaw, nagsasabing, 'Panginoon, anak ni David, maawa ka sa akin, sapagkat ang aking anak na babae ay labis na pinahihirapan ng isang demonyo.' Ngunit hindi siya sinagot ni Hesus ng kahit isang salita, at lumapit ang kanyang mga alagad at nakiusap kay Hesus na sinasabi, 'Paalisin mo na siya, kasi sumisigaw siya sa likuran natin.' Ngunit sumagot si Hesus, "Hindi ako isinugo kundi sa mga nawawalang tupa ng sambahayan ng Israel." At ang babae lumapit, sumamba sa kanya at nagsabi, "Panginoon, tulungan mo ako." Ngunit sumagot si Hesus, "Hindi nararapat na kunin ang tinapay ng mga anak at itapon ito sa mga aso." At sinabi ng babae, "Oo, Panginoon. Ngunit kahit ang mga aso ay kumakain ng mga mumong nalalaglag mula sa hapag ng kanilang mga amo." Kaya't sumagot si Hesus, "O babae, napakalaki ng iyong pananampalataya. Mangyari sa iyo ayon sa iyong nais." At mula sa oras na iyon, gumaling ang kanyang anak na babae. Ngayon, makinig ka mabuti. Si Hesus ay hinila ang babaeng ito sa isang pagsubok na napakatindi. Una, nanatili siyang tahimik nang siya'y humingi ng tulong. Pagkatapos, ipinaunawa niyang sa oras na yon, hindi siya kabilang sa mga pangunahing pinuntahan niya kasi hindi siya Israelita. Mukhang masakit, di ba? Gumawa ba si Hesus ng pagtatangi ng tao? Pero kahit ganoon, hindi sumuko ang babaeng ito. Lumapit siya, lumuhod sa harapan niya, at nakiusap, "Panginoon, tulungan mo ako." At si Hesus, tinuloy pa ang pagsubok. Sinabi niya, hindi nararapat na kunin ang tinapay ng mga anak at itapon sa mga aso. Sa puntong iyon, iniisip ko na kahit si Pedro ay napatigil. Ang mga alagad ay nagtinginan sa isa't isa, hindi maintindihan ang nangyayari. Dinala ni Hesus ang babaeng ito sa sukdulan. Sukdulan ng kahihiyan. At tayo, napapaisip, nasaan ang Hesus na umibig sa babaeng nahuli sa pakikiapid? Nasaan ang Hesus na umupo sa tabi ng Samaritana sa balon, kahit puno ng mali ang kanyang buhay? Nasaan ang Hesus na nagturo ng mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili? Ano ang nangyayari dito? Hindi ba mahal ni Hesus ang babaeng ito? Tahimik siya. Hindi niya isinama.
Hinayaan niya siyang mapahiya. Pero sandali lang. Hindi ba't ito rin ang Hesus na kumakain kasama ng mga makasalanan? Para maunawaan natin ang ginawa ni Hesus sa babaeng ito, kailangan nating tingnan ang isang ibang ulat. Sa Ebanghelyo ni Marcos, ikinuwento rin ang parehong pangyayari. At gaya ng ibang mga ebanghelyo, iba-iba ang anggulo ng pagkakasulat. Pero si Marcos nagbigay ng isang napakahalagang detalye, isang detalye na nagbabago ng lahat. At ang detalye na iyon ang magbibigay sa atin ng liwanag, hindi lang sa ginawa ni Hesus sa babaeng iyon, kundi sa ginagawa rin niya ngayon, sa buhay ko at sa buhay mo. Sa Marcos, Kabanata seven, simula sa talata twenty-four, ikinukuwento ang parehong pangyayari. Sabi doon, isang babae na ang anak na babae ay inaalihan ng masamang espiritu, nang marinig ang tungkol kay Hesus, ay lumapit at nagpatirapa sa kanyang paanan. Hanggang dito, kapareho pa rin ng kwento sa Mateo. Pero sa talata twenty-six, may detalye na nagbabago ang lahat. Ang babae ay isang Griega, isang Sirofenicia ayon sa lahi, at nakiusap siya kay Hesus na palayasin ang demonyo mula sa kanyang anak. Makinig ka. Ang mga Griego noong panahon na iyon ay matinding mapagmataas. Tinitingnan nila ang mga Hudyo bilang isang mababang uri ng tao, parang basura ng lipunan. Akala nila sila ang nagmamay-ari ng lahat ng kaalaman, pilosopiya, at katotohanan. Para sa mga Griego, sila ang may hawak ng kapangyarihan at karunungan. Mayaman sila, may impluwensya. Pero ngayon, isang babaeng Griega ang lumalapit sa isang Hudyo upang humingi ng tulong. Doon pa lang, nagsimula na siyang dumaan sa proseso ng pagpapakumbaba. Narinig niya na nagpapagaling si Hesus. At sa paglapit niya, kinilala niya, si Hesus ay mayroong bagay na wala sa mga Griego. Si Hesus ay may kapangyarihang magpalaya. Sinira niya ang mga hadlang, binasag ang mga prejudice, at pumasok sa isang lugar kung saan si Diyos ay magsisimulang gamutin, hindi lang ang kanyang anak, kundi pati ang kanyang puso. Kilala siya ni Hesus. Alam niya ang ugat ng kanyang pagmamataas, kaya sinimulan niya ang proseso. Una, nanahimik siya. Pagkatapos, malinaw niyang sinabi, "Ako ay sinugo para sa mga nawawalang tupa ng sambahayan ng Israel." At sa huli, ikinumpara niya ang babae sa isang aso. Si Hesus ay hinihila siya. Hinahatak hanggang sa lumabas ang isang bagay na kahit siya mismo, hindi niya alam na mayroon siya, isang napakalaking pananampalataya. Hindi lang gusto ni Hesus ibigay sa kanya ang hinihiling niya. Gusto ni Hesus ibigay ang tunay niyang pangangailangan. Hiniling niya ang kalayaan ng kanyang anak. Pero ang tunay niyang kailangan, kalayaan mula sa sariling pagmamataas. At nagsimula ito sa katahimikan.
Ilang beses mo nang naramdaman na parang tahimik ang Diyos? Ilang beses habang ikaw ay umiiyak, parang hindi siya sumasagot? Nagpatuloy ka ba? O sumuko ka? Yung babae, kahit hindi pinansin, hindi umalis. Kahit itinakwil, nagpatuloy sumamba. Kahit pinahiya, hindi tumigil sa pananampalataya. Ngayon isipin mo, naramdaman mo na ba na binasbasan ng Diyos ang iba? Sa mismong bagay na matagal mo nang ipinagdarasal? Humingi ka ng anak, pero ang kaibigan mo ang nabuntis. Humingi ka ng promosyon, pero ang kasamahan mo ang napromote. Humingi ka ng kalayaan para sa iyong anak, pero ang kapitbahay mo ang nakakita ng milagro. At ikaw, nanatiling naghihintay. Sa gitna ng katahimikan, kaya mo ba talagang magalak para sa iba habang ikaw ay naghihintay pa? Kaya mo bang yakapin ang taong nakatanggap ng pagpapalang matagal mong ipinaglalaban, nang walang inggit, walang pagreklamo, walang galit? Si Hesus sinubukan ang puso ng babaeng ito hanggang sa sukdulan. Sinabi niya, "Hindi tama na kunin ang tinapay ng mga anak at itapon sa mga aso." Doon na sana matatapos ang lahat. Doon na ang tamang oras para siya sumuko. Pwede niyang sabihin, "Tama na. Ako'y isang Griega. May kultura ako. May karunungan. May yaman. Hindi ako kailangang ituring ng ganito." Pero hindi niya ginawa. Ang sinabi niya, "Oo, Panginoon. Ngunit kahit ang mga aso ay kumakain ng mumong nalalaglag mula sa mesa ng kanilang mga amo." Tinanggap niya ang kahihiyan. Hinayaan niyang mahubaran ang kanyang pagmamalaki. At doon tiningnan siya ni Hesus at sinabi, "O babae, napakalaki ng iyong pananampalataya." Si Hesus ay kumuha mula sa kanya ng isang kayamanang hindi niya alam na meron siya, ang pagpapakumbaba, sapagkat ang biyaya ng Diyos ay bumababa lamang kung saan may kababaang loob. Nabasa mo na ba ang mga Beatitudes sa Mateo, Kabanata five? Alam mo ba kung ano ang unang Beatitude? Mapapalad ang mga dukha sa espiritu, sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Hindi aksidente na iyon ang unang nabanggit. Kung walang kababaang loob, hindi natin matatanggap ang ibang pagpapala. Pinapayagan ng Diyos na tayo'y mawalan. Pinapayagan niyang makitang mauna ang iba. Pinapayagan niya tayong mabasag. Hindi upang sirain tayo, kundi upang ihanda tayo. Kasi kung hindi tama ang puso natin, gugustuhin nating nakawin ang kaluwalhatian na tanging sa Diyos lamang nararapat. Tandaan mo. Nang tuksuhin si Hesus sa disyerto, sinabi ng dyablo, "Kung sasambahin mo ako, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng ito." Mag-ingat. Hindi lahat ng tagumpay ay galing sa Diyos. May mga tagumpay na bitag. Ang dyablo, gusto niyang itaas ka bago ka mawasak.
Bigyan ka ng kaluwalhatian, ng walang krus. Pero ang Diyos, hinahayaan ka niyang mabasag, para pagdating ng kaluwalhatian, siya lamang ang maluluwalhati. Kayang pagalingin ka ng Diyos. Kayang paunlarin ang iyong buhay. Kayang ibalik ang nawala. Basta't ang kaluwalhatian ay sa Kanya, hindi sa lakas ng iyong bisig, kundi sa biyayang dumarating lamang sa pusong mapagpakumbaba. Marahil ikaw na nakikinig ngayon, may mga bagay sa buhay mo na tila imposibleng mabago. At maaaring sinasabi ng Diyos sa iyo ngayon, "Hindi ko kukunin ang tinapay ng mga anak at ibibigay sa mga aso." Ano ang magiging tugon mo? Magreklamo ka ba? Susuko ka ba? O sasabihin mo, "Panginoon, tinatanggap ko, hindi mo ako alisin sa iyong presensya. Kahit hindi ako makaupo sa mesa, hayaan mo akong manatili sa ilalim nito. Hayaan mo akong manatili malapit sa iyo." Sa Unang Pedro, Kabanata five, Talata five, nakasulat, "Ang Diyos ay sumasalungat sa mga mapagmataas, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Magpakumbaba kayo sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos, upang sa takdang panahon, kayo'y itataas niya." Tinanggap ng babaeng iyon ang kahihiyan. At sa pagtanggap niya, natanggap niya ang kanyang hinihiling, at higit pa. Bago natin makuha ang gusto natin, ibinibigay muna ng Diyos ang kailangan natin, isang pusong mapagpakumbaba. Dahil tanging sa isang pusong mapagpakumbaba natin, mararanasan ang lahat ng hinanda niya para sa atin. Amen.